Nandiyan na po, sandali lang.
Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Makakausap natin ngayon si uh, Senador Christopher Lawrence Bong Go, uh, Senate Committee on Health. Uh, Maayong buntag, uh, Senator uh, Go. Good morning, this is Aljo Bendijo, sir.
May,
Kumusta?
may buntag, uh, magandang umaga po sa mga kababayan nating nakikinig ngayong araw na ito sa iyong uh, programa.
Opo. Senador, mariin ninyong tinutulan ang zero budget ng Philhealth. Pwede niyo bang ipaliwanag kung ano ang epekto kung walang pondo ang ahensya sa twenty twenty-five considering meron silang five hundred billion pesos na reserve?
Unang-una, no, yan po ang pag-aaralan natin at susuriin natin sa darating na uh, regular hearing bukas. No, meron po tayong uh, hearing sa Committee on Health bilang chairman. Uh, alam niyo, naintindihan ko po ang galit at pagkadismaya ng mga kababayan natin.
Mm-hmm.
Paano to, paano natin ma-expand ang benefits ng Philhealth kung ni piso ay walang ibibigay na subsidy ang gobyerno? I do not agree that we should completely defund subsidy for PhilHealth. This is unacceptable and uh, anti-poor. Ang uh, mga may- mahirap na pasyente po ang kawawa dito. Uh, alam nyo, sa kaka-hearing na natin, nakasampung hearing na po ako sa Committee on uh, Health. Uh, li- yung unang limang hearing ko po tungkol sa health emergency allowances ng ating mga uh, healthcare workers, no? Uh, dahil pinupursige talaga natin na dapat mabayaran sila. Finally po, na-release po yung twenty-seven billion ng D B M to D O H para mabayaran po yung services rendered na po ito.
Mm-hmm.
Pinagpawisan, pinaghirapan po ito ng ating mga healthcare workers sa panahon ng pandemya.
Mm-hmm.
Due po ito sa kanila. Uh, services rendered nga ang tawag eh. Kaya nga, uh, dahil sa ating pupursige, hindi natin sila pinipi, uh, tinitigilan.
Aha.
Ngayon, uh, na-discover natin sa hearing, no, na meron silang, meron palang kinuhang uh, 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 excess funds nga na eighty-nine point nine billion ang National Treasury uh, dahil excess nga raw po kasi sobra yung pondo nila.
Aha.
Doon natin na-discover na may reserve fund pala sila na five hundred billion.
Mm-hmm.
Salamat sa Supreme Court, uh, pinigilan po yung natitirang twenty-nine point nine billion. Dahil para po sa akin, hindi naman po ito makatarungan. Eh, PhilHealth po yan, pondo po ng health yan. Dapat sa health gamitin.
Aha.
At doon natin na-discover na may reserve fund na five hundred billion. Eh, ito naman, sa, sa kinukulit ko talaga ang PhilHealth. Sabi ko sa inyo, bakit kaya may reserve fund na five hundred billion?
Mm.
Habang naghihingalo yung mga pasyente.
Oo nga.
Eh, kulang na, kulang yung pambayad nila. Ang liit-liit ng inyong counterpart.
Eh, ang out-of-pocket expenditures ng mga kababayan natin ay napakalaki pa rin po. Ba't hindi nyo increase yung inyong case rates?
Oho.
Sabi ng PhilHealth, meron daw silang nine thousand case rates na pinag-aaralan. Pabilisan nyo. Ang dami natin na-discover. Meron pa silang pulisiya noong twenty thirteen pa na uh, single period of confinement policy na bawal kang i-cover within ninety days ng the same na sakit. Halimbawa, pneumonia. Halimbawa, nag-bleeding ka.
Mm-hmm.
Hindi daw pwede i-cover ng PhilHealth sa loob ng ninety days sa pangalawang pagkakataon. Kalokohan naman yan.
Buti nasilip mo yun.
Map- oh, mapigilan mo ba magkasakit?
Mm-hmm.
Finally, sa ating pagpupursige, tinanggal nila last September thirty.
Bida, no?
Ito pang hiniling ko sa kanila, twenty-four hour confinement na dapat po tanggalin rin po ito, na kailangan mo magpa-admit within uh, uh, ng twenty-four hours bago kanila i-cover sa PhilHealth.
Oo.
Eh, pa, sana pambili na lang ito ng gamot kaysa naman i ano mo pa, i magpa-admit ka pa na ibabayad pa sa kwarto, di ba?
Oo. Oo.
Uh, marami silang dapat i-review sa kanilang polisiya na noon pa. Noon pa, ngayon lang.
Mm-hmm.
Eh, itong expand benefit packages, ngayon, inaprobahan nila yung dental packages. Ibig sabihin, yung check-up sa ngipin. Eh, noon, hindi. Kasama. Eh, ang dami ninyong dapat na na mga benefit packages na expand ninyo.
Oo nga.
Increase ninyo yung uh, inyong counterpart. Ibig sabihin, para hindi lumobo ang inyong uh, reserve fund, para makinabang yung mga kababayan natin at hindi umabot sa puntong ganito.
Mm.
Sobrang lungkot po ako. Kinuha na yung excess funds nila, na zero pa sila. Di ba?
Oo.
So, ang, ang sinong, sino, sino dito ang magsasuffer? Ang Pilipino, ang ordinaryong mamamayang Pilipino, yung mga mahirap.
Tama. Mm. Mm-hmm.
Eh, hindi nila binilisan yung mga serbisyo nila noon pa. Pinatulog nila yung pondo dyan. Kawawa yung Pilipino. Eh, tingnan, i-reality lang po tayo. Realidad. Ito, punta tayo sa mga sa mga hospital. Di ba hirap na hirap po yung mga kababayan natin? Halos ang liit-liit ng counterpart. Meron po isang provincial health officer ng Camarines Norte na nagkasakit siya, four million.
Oh.
Ano, tapos ang sinagot ng PhilHealth, twenty-seven thousand. Na-admit siya muli, six million.
twenty-seven thousand sa million. Grabe, ano? Oo.
Opo, oo.
So,
Another uh, admission niya, six million. Ang sinagot, twenty-nine thousand.
so sorry.
fifty-seven thousand lang po sinagot ng PhilHealth out of ten million na na-admit siya. Alam mo magkano po yung na-contribute niya, nabawas sa sweldo?
Mm.
two hundred thousand. Nalugi na siya.
May hindi ba nagamit? Oo.
O, nalugi na siya, namatay pa yung pasyente.
Ako, oo.
Diba? Bakit hindi hindi niyo increase yung coverage niyo? Increase yung case rate ninyo para naman makinabang ang taong bayan. State insurer nga kayo eh. Eh para sa akin po, PhilHealth, para sa health po yan.
Oo nga. Sen Bong, sa mga sa mga lumipas na buwan, talagang Na nakita namin, consistent kayo sa pangungulit nga sa Philhealth, no?
So yan, opo.
Ilang beses nyo pang na-corner yung Philhealth. Kaya nag-promise sila ng katakot-takot na improvement sa benefit packages. Paano po ito na mamaapektuhan kung zero budget naman pala? O, yun ang tanong.
Yun ang gusto nating marinig sa kanila.
Yun.
Ano na bang ginawa nila sa kakakul pangungulit natin sa kanila?
Oo.
Dahil a- ano na yung mga pinangako ninyo? Wala, alam mo, tingnan mo sa, sa Facebook, sabi nung presidente nila si Ledesma, sabi nila, promise, promise.
Oo.
Kaya nga ang tawag ko sa kanya noon, boy promise. Sabi ko, wag puro promise. Tupad naman, boy tupad ka naman. Wag mo naman panay boy promise.
Oo.
Tuparin mo kasi na ang dami po mga pasyente nag-aantay. Ang laki po ng pondong hinahawakan ninyo.
Oo.
Ngayon, challenge sa kanila, ano na bang nagawa ninyo for the past uh, month? Kung ano na bang mga reformang ginawa ninyo, ano na bang pagtataas ng case rates. Nangako sila noon na tinaasan yung case rates.
Oo.
Noong February, tinaasan nila. Ngayon, another round of increase na naman. Yun ang gusto nating marinig. Ano na bang ginawa ninyo? Increase case rates, expand benefit packages, at uh, ito pong tanggalin yung mga pulisiyang anti-poor. At uh, nalulungkot lang ako, umabot sa puntong na zero sila. Eh, hindi po ako sangayon dito dahil yung mga kababayan, ta- tayo nag, bakit mo isi-zero yung subsidy? Eh, masakit sa atin, lalo na tayo na, na kinakaltas sa, sa sweldo natin yung contribution sa gobyerno po.
Pero, pero Senador, mismong si Pangulong Marcos kasi pabor eh sa desisyon ng BICAM since malaki daw reserve funds. So may nakikita ba kayong paraan para mabigyan sila ng pondo?
Ah, na, nasa executive niyan, tapos na po sa Kongreso.
O yun na nga eh. Oo.
Kaya nga po, nasa, eh, alam nyo, nandito po, Republic Act one one two two three or the Universal Healthcare Law mandates that the amount necessary to uh, implement the provisions of the U H C shall be included in the G A A.
Oo, oo, oo. Okay.
No? Uh, so, ibig sabihin, earmarking po ito uh, for the uh, U H C has also been provided under Republic Act one one three four six and Republic Act one one four six seven or the sin tax laws.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na, na nag-i-earmark po sila. Halimbawa, yung kinolekta po nung uh, ng uh, twenty twenty-three ay inilaan po para dito sa twenty twenty-five na pondo po ng uh, PhilHealth. Nasa batas po yun. Kaya ako po ay nalulungkot. Nalulungkot lang po ako. Sana uh, noon pa ito, uh, ginawa na po ng reforma ng uh, PhilHealth para hindi umabot sa puntong lumobo po ang kanilang uh, uh, reserve fund.
Mm.
Natangga. Sabi ko nga, dalawa nga eh. Na, na, na kinuha niyo yung excess funds nila na hindi naman dapat sila nagkaroon ng excess funds na kunin ng National Treasury. Dahil para sa akin, excess funds nila dapat gamitin rin sa health.
Oo.
Expand niyo yung mga benefit packages, increase case rates nyo, ang tanggalin yung mga pulisiyang anti-poor para hindi kayo magkaroon ng excess funds.
Tama. Opo.
Ngayon, nagkaroon pa kayo ng reserve fund.
Eh, siniro kayo. Kaya nga double black eye ang tawag ko eh.
Oo.
Kinuha na yung uh, excess funds, na zero pa kayo dahil mabagal yung implementasyon ninyo.
Anong budget po uh, dapat ang pwede ibigay sa kanila? Yung budget na makatao.
Para sa akin po, nung dapat uh, nga, ay yung may subsidy po ang gobyerno dapat sa, sa kanila para tuloy-tuloy po ang kanilang uh, serbisyo.
Okay.
Eh, para sa akin naman, ang Pilipino, ang mga in, uh, indigent patients po ang makikinabang dito sa Philhealth. Dahil halos lahat naman po nagkakasakit nasa public hospital ay yung mga mahirap nating uh, kababayan.
Mm-hmm.
Ang pera po ng, uh, uh, para sa akin, ang pera po ng health ay para sa health. Ang pera ng gobyerno ay pera ng taong bayan. Gamitin ng wasto ang pondo ng taong bayan. Bawat piso ay mahalaga. Dapat walang uh, halong politika ang pagbibigay ng government assistance po. Lahat po ay makikinabang. Pera po ito ng Pilipino. Gamitin ng wasto ang pondong inilaan sa inyo. Maximize use of public uh, funds in an efficient way and according to the law. At uh, parati kong inuulit yan, health budget should be for health po.
Okay.
Kaya nga po, PhilHealth para sa health.
Opo. Senador, hingi lang ako ng reaksyon dito sa twenty twenty-five national budget. Dahil ayon sa ilang mga mambabatas, meron daw konting paglabag sa saligang batas ang pagpasa nga ng twenty twenty-five national budget. Inilalaban ninyo na dagdagan ng O V P budget pero tila ito'y natabunan na. Isinusulong niyo pa ba ito, ah, Senador?
At tapos na po sa amin, no, uh, nung, nung uh, sa plenary, nagsalita na po ako dyan.
Okay.
Uh, sinabi ko naman po kung uh, meron pong dapat na ibalik, eh, ito po yung social uh, services. Social services ay ito po yung tulong sa mga mahirap. Burial, uh, medical assistance, tulong sa mga mahirap. Dahil kung gusto naman po ng isang opisina na nasa executive naman na tumulong, tumulong sa mga mahirap, bakit uh, ipagkait ito sa, sa kanila? Kaya lang po, umabot na tayo sa plenary, sa committee hearing, umabot na tayo sa plenary, umabot na tayo sa BICAM, eh wala na po sa bola namin. Nasa executive na po ang uh, uh, bola sa ngayon. Sa, inaantay na lang po ang approval sa, uh, ng, ng, ng presidente.
Okay. Opo, Senador, uh, ano po masasabi ninyo na ikaw ay uh, lumalabas ngayon sa mga survey, most popular senatorial candidate uh, para sa susunod na eleksyon, based yan sa mga uh, nationwide surveys ngayon naglalabasan?
Maraming salamat po sa ating mga kababayan sa patuloy na inyong uh, suporta sa akin. Hindi, hindi ko hindi, Yan ang aking dahil sa bayan. At hindi po ako titigil.
Senador, sandali lang. Nawawala kayo. Okay, go ahead.
Hello.
O yan.
Maraming maraming salamat po sa tiwalang binigay niyo po sa akin at uh, ako po ay patuloy na magsiservisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Hindi po ako politiko na mangangako, ngunit uh, ang kasipagan ko po ang pwede kong ialay sa Pilipino. At hindi hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin. Dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Right?
Oo.
Hindi ko po matiis na nakaupo lang sa opisina habang mga kababayan natin naghihirap, nangangailangan po ng tulong. Kaya unahin ko parati tulong sa mga kababayan natin at mga programa, mga proyektong makakatulong sa mga mahirap.
Okay. Sige po. Maraming salamat. Uh, daghang kay salamat, uh, Senador Christopher Lawrence Bong Go, sir. Amping. Merry Christmas.
Salamat po sa mga kababayan natin nakikinig. Mahal na mahal ko kayo. Salamat po.
Good morning. Thank you. Birada, Birada.